Dito tayo guys, ikot-ikot tayo po dito sa gubat. Magpalamig muna tayo dahil mainit na po ang panahon kasi nagsisimula na ang summer season. Welcome back po sa ating YouTube channel. Nandito po tayo ngayon sa kagubatan. Dahil mainit na po ang panahon, magpagubat muna tayo. Dito tayo mamasyal sa gubat. Ayan, makikita nyo, mainit na ang panahon guys. Kasi nagsimula na ang summer season. Sa buwan ng Marso hanggang Mayo ay ang panahon ng tag-init. Yan, ikot-ikot tayo dito sa gubat. Yan, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. Ayan guys, ikot-ikot tayo. Medyo mainit ang panahon ngayon. Apektado na po ang aming mga <clears throat> pananim. Medyo tuyo na ang aming kalupaan. Namamatay na ang aming mga pananim. Yan ang aming pangunahing problema kung panahon ng summer season. Wala kaming maani dahil tuyong-tuyo na ang aming kalupaan. Ayan guys, tingnan nyo. Ikot-ikot natin ang ating kamera. Ayan, dito tayo. Magpalamig tayo sa gubat guys. Dahil ang init sa labas. Yan guys. Ang presko, preskong hangin dito guys. Sarap sa pakiramdam. Lalo na malamig ang simoy ng hangin. Iba talaga kung nasa gubat ka. Kung nasa mga punong kahoy ka dahil malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan guys, <clears throat> ito guys, may uway po tayo makikita. Ayan, look at the view.
Ayan, uway, may uway tayong nakikita. At dito sa kabila, maraming mga punong kahoy. Ayan. Ang ganda ng kalikasan na mula ng kalikasan na bigay ng Diyos. Ayan guys, ikot tayo. Dahan-dahan lang tayo, medyo mabato, maraming bato dito. Baka madudulas po tayo. Ayan. Kung tingnan nyo ang langit, maliwanag na po siya. Dahil tag-init na ngayon. At inasahan na maulan pa sa buwan ng Mayo pa. Kay tagal pa. Lalo nang mamamatay ang aming mga pananim dahil sa init ng panahon ngayon. Ayan guys. At yan lang po ang ating ibabahagi.